Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This letter is from D J Pogi Alcasid. Magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-vibes. Ako nga pala ang gwapoging D J sa balat ng radyo, D J Pogi Alcasid. Lagi talaga ako nakikinig ng Love Me, Cathy G. Ngayon, kwento ko naman ang inyong mapapakinggan. Dati akong mahiyain at hindi marunong makisalamuha sa ibang tao. Naiinggit nga ako dahil yung mga kaibigan at nakakasama ko merong confidence. Ako wala. Mahilig naman ako magbasa pero nahihiya ako magsalita at hindi ako sanay kapag maraming tao. Gusto kong ma-improve pa, gusto kong matuto kung paano magsalita sa harap ng maraming tao, kaya sinikap kong mag-aral para maging better. Nag-aral ako noon how to improve my communication skills. Iba't ibang accent ang binusisi ko. Iba't ibang international singers din ang pinakinggan ko. Naging inspiration ko rin ang kuya kong D J noon sa Bicol. Lagi ko siyang pinapakinggan at sana maging katulad ko rin siya balang araw. Nakinig din ako sa iba't ibang station para aralin kung paano magsalita ang mga D J. Gusto ko kung anong tunog nila, dapat ganun din ako. Lahat ng pwedeng makatulong sa akin ay ginawa at inaral ko na, Cathy. Walang araw na hindi ako nagsumikap para maging better. Marami rin akong trabahong pinasok at nakatulong sa akin yon dahil iba't ibang personalities ang na-discover ko. Unti-unti kong natama ang mga flaws na meron ako, Cathy, at sa edad na nineteen, natuto akong mabuhay mag-isa. At syempre, para ipagpatuloy po ang kwento ng kanyang story, ito po at kasama na natin live ang atin pong guest D J for today, D J Pogi Alcasid. Hello! Hello, ayan.
Hi, good afternoon.
Oo, kamusta ka?
Hello. Eto, ayos lang. Under the weather pero kaya pa naman.
Kaya, oo.
Mhm.
Mahirap, no? Halos lahat ngayon kasi nagkasakit eh, diba?
Nako, yun nga eh. Akala ko hindi ako tatamaan pero tinamaan ako.
Mm-mm. Oo, mahirap na. But uh, at least you're okay na, better, getting better now.
Mahirap. Mm. Yeah, I'm better now. Getting better now.
Ayun, syempre kanina you've heard nga yung uh, partial ng iyong story, di ba?
Mm. <laughs> Yeah.
Imagine, di ba? Alam mo minsan talaga ang hirap eh.
Mhm.
Ang hirap para sa isang tao yung uh, mag-improve, papaano mo aayusin yung sarili mo, lalo na kung may nakikita ka na parang gusto ko maging kagaya niya, di ba?
Totoo yan.
Yung mga ganon.
Totoo. The inspiration itself.
Oo, eh. Kwento mo naman, bati ka muna, D J Pogi, sa ating pong uh, mga tagapakinig.
Ay, oo nga pala. Hello nga pala sa mga tagapakinig ni uh, D J Cathy G para sa Love Me Cathy G, of course, D J Pogi Alcasid kasama nyo ngayon. And of course, we'll be, uh, of course, sharing kung ano nga ba, saan ba ako nagsimula, paano nga ba ako, uh, kumbaga, ano ba yung mga pinagdaanan ko, and at the same time, para makapag-inspire din.
Mm-hmm. Oo. Correct. Ano ba nangyari? Bakit, uh, kumbaga, lack of confidence ka di, based on your letter, kulang ka sa confidence.
Mm.
Parang Hindi mo ka- meron naman talagang mga ganun, ang hirap humarap sa maraming tao eh.
Mm-mm. Oo.
'Di ba even nga minsan yung marunong, even me ha, uh, been an announcer for decades, pero ang hirap humarap sa maraming tao eh kapag yung nandun ka na sa stage, nagkakaroon ka ng stage fright, 'di ba?
Mm. Oo. Totoo yan. Oo. Stage fright yan. Number one yan.
Pero ikaw, papaano? An- kwento mo nga sa amin, bakit naman nagkaroon ka parang low esteem ka at uh, medyo hirap ka noong mga panahon?
Kasi noon, parang kapag taga-probinsya ka, tas pumunta ka sa Maynila, yung tingin sa'yo is probinsyano.
Mhm. Okay. Mhm.
So, matatag ka as someone na hindi ka ganun kagaling. So, ma, ma- ano ka, parang ma-outcast ka.
Mhm.
And at the same time, may feel mo na parang, but parang wala akong ka- kaibigan. Walang gusto sumama sa akin. Bakit yung mga Manila guys lang, sila sila lang magkakasama?
Ganun ba? Ganun ba yung napafeel sa'yo?
Ganon yung napafeel sa akin. And I felt na parang sabi ko, hindi pwedeng ganito.
Okay.
So sabi ko, I need to uh, overcome kung ano yung naramdaman ko, yung confidence na hindi ko mahanap.
Mm. Mm.
Kasi dati parang sabi sa akin ng mga friends ko sa probinsya is that, huwag ka magpapatalo sa kanila.
Mhm. Mhm.
Kasi nga mga taga Manila lang naman sila. Pero sabi ko, it's okay. Uh, sabi ko, darating din ako doon sa point na yun. So nag-start ako magbasa-basa.
Mm. Mhm.
Hindi ako tumigil mag, ano, mag, uh, uh, maghanap ng mga ways, makinig and all, hanggang hindi ko sila naging katunog.
Oo.
Kahit sa banyo, Cathy G, alam mo yun?
Oo, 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 yes.
Like sa harapan ng, oo, may echo, iba yung dating ng nasa banyo ka, diba?
Kasi iba yun eh, eh may echo eh, 'di ba? Oo. Correct. Pero bago yun, bago yun, ah, Pogi, <chuckles> Pogi na lang para mas maganda, 'di ba?
So, doon ako nag-start. Ah. Ah. Mm.
Bago yun, D J Pogi, ano yung ano ka noon? Like, um, bakit, bakit ganun ka na ba nung bata ka pa lang? Yung personality mo talaga medyo mahiyain ba? Kaya parang nadadala mo siya or talagang uh, ito lang, nito lang na
Hindi kasi ako pinapayagan ng parents ko lumabas eh.
Okay.
Kumbaga, na-develop yun na that sa bahay lang ako. So, yung magiging kalaro ko lang is yung mga kalaro ko ng mga laruan.
Mhm.
That's it.
Okay. Mhm.
Tapos, puro libro, puro music.
Mhm. Uh-huh.
So, anything na lilibot ako sa loob ng living room, yun na yun.
Ah, so parang nahira kaya nung lumabas ka medyo sa outside world, nahirapan ka to adjust.
Mm, wala akong idea. Mm. Even yung pag-socialize sa mga bata, hindi ako ganun ka ano.
Oo. Oo. So how long, how long na ganyan yung nararamdaman mo na parang uh, lowest uh, self ano ka, low esteem ka? Kumbaga parang hindi ko kaya makihalubilo, makiharap sa tao. And anong ginawa ng parents mo?
Actually, wala eh. Kasi lumaki ako sa mga kapatid ko, half-brothers and sisters ko, na malaki na sila.
Oo. Mhm.
So, hindi, uh, hindi, hindi sila nagkaroon ng time sa akin na, oh, ito dapat gawin, ito dapat gawin mo.
Hmm.
Ako mismo yung nag-observe on how to get there.
Ano to, college ka pa lang ba nito?
High school.
O high school, college, ganyan ka.
Oo.
And then, ano, is it your first, ano yung first job mo, if you don't mind me asking?
Mm, ganun. Oh, yeah. Uh, service crew ako.
So, doon hindi ba na-develop?
Hindi, ang hirap eh. Kasi parang, alam mo yung parang may pagka-introvert pa ako nun, na hindi ko malaman kung kakausap.
Aha.
Parang ganito. Parang halimbawa, nagkakilala tayo.
Hmm, oo, para, okay.
Parang ang bait mo naman. Pero parang, hindi, parang ano, parang comfortable ko naman nakausapin ka.
<laughs> Parang ang bait ko naman ah. <laughs>
Pero may nag-hold back sa akin na baka ma-reject ako.
Mm. Ah, kumbaga may fear ka dyan.
Merong ganun takot. Meron. Palaging meron.
Naku, bakit? Naging judgmental ka kagad dun sa tao? Kung parang gano'n na parang, teka baka mamaya, Deadmahin ako eh.
Oo eh, mas naging ano ako.
Bakit, bakit na-develop, bakit may ganun na factor dun, yun nararamdaman? Anong napi-feel mo?
Siguro parang, uh, hindi kasi ako enough eh all the time.
Ano yung nagtulak sa'yo, bakit may ganun?
Parang yun ang nafe-feel ko. Like anything na ibigay ko, hundred percent, hundred ten, parating hindi siya appreciated.
May mga rejections ba na ganyan?
Marami.
That's why, yun yung nag-lead sa'yo kung bakit parang nagkaroon ka ng fear.
Yeah. Hmm. That's true.
So how long itong nilabanan mo to bago tayo pumunta dito sa mga step-by-step na process na ginawa mo for you to move on?
Siguro tumagal siya bago ako maging D J.
Oh, matagal.
Matagal din siya. So kung nag-graduate ako ng two thousand six or seven, mga six years.
Mm-hmm. Six years na, na ganyan ka lang na parang takot sa tao, ganun ba?
Ganon. Oo. Hmm. Hindi naman sa takot. Kumbaga parang aloof lang talaga.
I mean, parang, oo, na parang, paano? Pa-, paano yung ginagawa mo, no? Wala ka, pero may friends ka naman.
May friends naman, pero as kung may kakilala ka na barkada na minsan mo lang siyang makahalubilo. Pero barkada pa rin. Ganon ako noon.
Oh.
Kumbaga parang, uy, punta ka naman dito. Pero though libre ako, hindi ibig sabihin na pupunta ako. I still feel if I'm okay by that day. Ganon ako dati.
Oh, parang ano, no? Talagang ang hirap nga. Dahil ikaw talaga mismo rin ang kalaban mo yung sarili mo eh.
Kalaban ko rin yung sarili ko. That's it. That's a problem.
Totoo. Kasi kung ikaw mismo, kay, alam mo yun, medyo i-, inaayos-ayos mo na, tinutulungan mo na kahit papano.
Hmm.
Kasi sabi mo, you've started element, I mean, high school pa lang, diba?
Hmm. High school pa lang.
Na ganyan na eh. So parang nas-, na-stuck ka dun sa ganong situation.
Yes.
And then, anong ginawa mo? Ah, ano yung nagpa-realize sa'yo na, peka muna, <laughs> kailangan ko nang i-change?
That's when I realized when my parents and, um, yeah, of course, my yung parents ko is hindi na talaga magiging okay. So parang sabi ko, lahat ng ginawa ko nung elementary, I actually I graduated elementary by as a, as a valedictorian.
Mm.
So nakuha ko yun by that kind of ano of an environment.
Wow, galing. Mm.
Pero nung nag-high school na ako, I felt nung hindi na sila maging okay ng mama ko, parang feeling ko, para saan pa yung mga ginawa ko.
Nagkakaroon ka ng ano.
Nagkaroon ako ng takot talaga on myself. So sabi ko sa sarili ko, kailangan kong pagbutihin, kailangan ko saan ako mas bebenta, ano ba yung kailangan kong gawin, saan ba ako magaling.
Mm-hmm.
And those things na dinaanan ko, wala akong ibang tao na pinuntahan kundi sarili ko lang.
Mm-hmm, mm-hmm. So, hindi ka nag-seek ng help dun sa, you, you've mentioned, may mga brother and sis, may brother and sisters ka naman na pwede mong,
Papagalitan ako eh. Papagalitan nila ako kapag nalaman nilang ganun ako. Hindi kasi pwedeng, or parang ang pina-instill nila sa akin nung bata pa ako, hindi mo afford na mag-inarte sa mundong to. Then I started on that kind of an environment. Kaya parang sabi ko, okay, I need to toughen up.
ayun na, dun na nag-start.
Doon na nag-start yon.
So, paano? Paano mo sinimulan yung changes na ginawa mo, ah, Pogi?
Ayun, changes, uh, kailangan uh, maging ma- mm-hmm.
Para at least, di ba, aware din yung ating mga listeners na, di ba, na parang hindi mo alam eh, pa-, paano ko ba sisimulan tong sarili kong pagbabago?
May mga ganyan for sure sa labas ngayon. Nakaka, uh, ano sila.
Eh, ang hirap-hirap nga eh. Pag nagbago naman ako, ginajudge ako ng tao.
Mm.
Pag nagbago naman ako, ito yung sinasabi nila.
Mm.
So, papaano yung process na ginawa mo to, uh, para baguhin?
Ang, ang unang process or pinakaunang step na ginawa ko sa sarili ko is to overcome kung ano yung takot na meron ako. Kumbaga parang sabi kasi sa akin ng isang ano, isa kong college professor nun. Sabi niya, if hindi mo gagawin to, paano mo malalaman kung magsasucceed ka o hindi?
Correct.
So if you fail, edi at least alam mo nag-fail ka, pero kapag di mo trinay, you'll always be a failure on that cert- certain times.
Exactly. Mm.
So number two, inaral ko lahat ng mga bagay na kailangan ko at alam ko kung saan ako malakas.
Mm-hmm.
Kasi someone also told me, nakalimutan ko yung name niya, basta sa bundok to. Kasi ano ko eh, uh, nag-hiking kasi ako.
Mm-hmm.
I'm a mountain uh, climber ako dati.
Okay. Oh, climber. Mm. Mm.
So may nakausap ako nun sa bundok, sabi niya sa akin nun, ang pinakatumatak sa akin, dyan sa Tarak Ridge, sabi niya sa akin nun, uh, may mga bagay na alam mong hindi mo kayang gawin. Pero kapag ginawa mo at magaling ka, dapat you play by your own game. Kumbaga parang kapag home court mo, dun ka maglaro para hindi ka matalo.
Mm-hmm.
So parang if you play on your familiar territory, mas marami kang magagawa.
Correct. Mm. Kasi alam mo na eh, kabisado mo na eh.
So yon. Yes, exactly. Ganun yon.
So ano yung, yun na yung naging parang motivation mo?
Ang dami na. Kumbaga nag-ano na siya, nag uh, pumatong-patong na.
Mm.
And at the same time, habang nagbabasa ako ng mga uh, tips para mas mapataas yung self-confidence, even sa local bookstore na alam mo, na pwede ka magbasa-basa.
Mm. Ah. Oh yes, oo.
Ayaw ko nang sabihin ko anong bookstore yan.
Kaka oo.
Marami mga... Oh.
Favorite favorite bookstore ko din 'yun.
<laughs> Di ba? Uupo ka lang dun, kukuha ka, di ba?
Correct.
Nalibot ko yun. I spent hours on uh, sa Robinsons Manila by that time at doon ako parati tumatambay.
Oh, mm.
So hanggang sa hindi maggabi, I'm reading all, all the uh, things. I T grad graduate ako eh. So parang sabi ko, nagbasa-basa ako how to create websites, paano gumawa ng graphic designs and all, paano gumawa ng letters, uh, risographs, Sintraboard, lahat yun inaral ko.
Mhm. Mm. Mm.
So para sabi ko, kailangan kong bumenta, kailangan mas maging uh, mabenta ako para mas kumita ako ng pera. So there.
So I T ka, from I T, biglang napunta ka dito sa mundo ng pagdi-D J, sa communication, although it's okay naman, may correlated naman sila, 'di ba?
Mm. Some uh, communications, yes. Yes. Mm.
Pero sabi mo kan dito sa letter mo, gusto mo matuto magsalita, 'di ba?
Mm.
Pero nung time ba na yun, hindi ka ba marunong? I mean, how, how's your voice? Do you find it na parang, hindi talaga ako pang D J eh?
Ano eh, hindi ako magaling mag-English eh.
<laughs> Mm.
Talagang may ano, may may sablay talaga.
May sablay.
Like sabihin natin, may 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 bulol ako sa L. So yung mga international ko, ano, parallel, o di ba?
Oo. Sabi mo nga para, <laughs> para <laughs> Okay.
Ang hirap. <laughs> Basta may mga luler, o di ba? <laughs> May mga ganun ako na, oh.
<laughs> Luler. Minsan nga nasasabi natin lurer, <laughs> hindi na ruler.
Mm, rural, di naman, laurel, o di ba?
Okay.
So yung mga ganong klaseng bagay, in-overcome ko siya by practicing.
Okay.
So sabi ko, dapat araw-araw, hindi ka pwede mag-stop.
Aha. Which, mm-mm.
Kasi pa the way that you stopped on the, or quitting on something na alam mong kaya mo, is talo ka na.
Mm. Mm-hmm. Correct. Oo.
Tsaka ayoko natatalo kasi, Kati.
Practice makes perfect, sabi nga, diba?
Yeah. Ano no? Practice makes you better.
Uh, makes you better.
Yun.
Ayun. O, sige. <laughs> Pero so di ano na, ganun na.
<laughs>
Aside from inaaral mo yung sa I T, nagbasa-basa ka, eto naman nag-aral ka kung papaano magkaroon ng magandang uh, communication skills.
Mm. Yes.
And then, how was it? Ilang, ilang, ilang Months mo ginawa ito?
Oh.
Inabot ka ba ng taon? Kasi syempre para doon sa mga nakikinig, paano yan kung may gusto ko? Abutin ba ako ng taon, buwan, Cathy G, para matutunan ko itong mga to?
Hmm. It will take you years. Uh, the reason behind for that for me, well, it it it, it will take you, uh, let, let us say, six months at least.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, the reason behind for that, si D J Pogi Alcasid before is a bayaning puyat, which means I'm a call center agent by before.
<laughs> Bayanin po yata. Kayo na.
Yes, I am. So I've been working uh, B P O for like what, fourteen years before?
fourteen years. So nakatulong yun.
Yes. Nakatulong yon. So I became a trainer uh, for those uh, new hires na na sasalang sa, sa, sa production floor.
Okay. Mm-mm.
So I've been uh, teaching them how to talk.
Practice nga. Ay, pwede nga sample nga.
Example ba?
Sample nga, isang sample nga lang daw para naman may ano tayo.
Okay, sige, sige, sige. Sample tayo. Ah. Wag, wag niyo ako i-judge. But anyway, uh, here's here how it goes.
Eh, hindi. Oh.
All right, so uh, guys, here's what you need to do. What you can do right now is to go ahead and open up your website, and then I'll click all the necessary links on the list, and then we're gonna go forward with it as we move along with our lesson. Are we game? All right, let's go ahead. Let's go.
Wow, para ako nandun sa Chicago ah.
Yan, parang ganun.
Parang mga ano.
Kasi kailangan na matutunan yung American accent before.
Oo, kaya nga yung accent mo parang naririnig ko yung mga sa Chicago sa downtown eh.
Yeah. Yes, it is.
<laughs>
Actually, dati hindi pwedeng international dot international.
Oo.
Yan, mga ganun na mga bagay.
Oo, oo.
So, inaral ko siya. Like, sabi ko, I, I need to learn this and I need to learn that.
Okay.
And then, uh, good thing na kapag ano rin ako, naging team lead din ako as I go through.
Mm. Okay.
So, ang dami kong course of, ano, of uh, job that I had.
So, to cut you there, dun sa mga pinagdaanan mo na yon, ang dami na eh.
Mm-hmm.
Pwede, na-develop ka na ba dun?
Confident na ako after that. Kasi sabi ko, hindi pwedeng tumagal ako sa ganong klaseng season.
Ayun, yun ang maganda. Correct. So, ikaw na mismo yung nagturo sa sarili mo how to improve.
Yes.
So, ano ang nag ano ang natutunan mo doon sa sa yung process na pinagdaanan mo sa buhay mo na pagbabago?
Wow. Okay, sige. Ang dami, pero magbibigay ako ng isa. Isang pinaka tumatak sa akin as I move along na whatever happens, you stay your feet on the ground. Kasi lahat naman tayo darating dun sa point na akala natin sobrang galing na natin.
Mm.
Sobrang kaya natin lahat. But we'll never know na paano kapag nawala lahat sa'yo.
Mm.
So, paano mai-stand yung sarili mo right after that?
Correct.
Yun lang naman yung akin.
Oo, pero sabi nila eh, paano ba napunta na sa mundo ng uh, ng pagdi-D J? Jump na tayo doon.
Mm.
Siyempre, na gain mo na yung confidence mo, okay ka na, pwede ka na sa radyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Pwede na ako magsalita sa radyo just to, ano yun, give them a background.
Mm.
Paano ka na nag, no, jump doon?
Actually, nag-D J ako two thousand eleven. That's just the way I started. Up until two thousand fourteen.
Okay. In, in sa Bicol, okay.
Sa Bicol yan. It's in Legazpi and Naga before. I was with Joko before though.
Okay.
Uh, si Joko Loco natin.
Okay. Oo.
Uh, kabarkada ko yan dati. So, magkalaban pa kami sa basketball yan sa K B P.
Mm.
<laughs> So, anyway, that, that was, that was way before. Tapos, in twenty fourteen, kasama ko ulit siya rito sa Manila. Nasa, nasa kabilang station pa yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinulungan ako niyan to apply for other radio stations dito sa Manila.
Okay.
Kasi nga meron din kaming kasama dati na talagang nandito na sa Manila rin. So gusto niya ako tulungan. And then, it didn't work out.
Mm-mm.
So doon ako nag-start mag-B P O.
Okay.
So after last year, twenty twenty-four, That was the time that I get back on uh, F M radio.
Mm. So talaga hindi mo siya ginive up ha?
So after ten years, hindi ko give up.
After ten years, no may offer sa'yo for radio, ginrab mo na yon.
Mm. That's it. Grinab ko na siya.
Ayun na yon, dito na yon.
Yes, it is. So nakakatuwa siya na akala ko nga nung una sabi ko, ay, wala na, hindi na babalik sa akin to.
Ayun. Oo.
Doon, doon pala yung part na, oh, meron pa pala, kaya pa pala.
Kaya pa pala.
Ah, di ba?
Anong difference ng ano, nung pagiging, syempre sa, meron ba para sa'yo yung, pin, as, of course, an I T, as a call center, pero parang nasa communication and technology parehas sa pinagsama eh, sa pagiging pagpunta mo sa radyo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Still, yeah, parehas. Mm. Mm.
Ano-ano yung mga natutunan mo dito at ano yung sa tingin mong pagkakaiba meron ba?
Wala namang pagkakaiba eh. Uh, of course, ang pagkakaiba nun, parati ka nagsasalita sa radyo.
Dun sa field na tatlo na yan, ano yung pinaka, na, pinaka ano mo?
Oo. Sa I T, sa I T, kailangan ano ko eh, uh, O C ka. Kasi kami more on programming kami.
Mm-hmm.
So, pag nagkamali ka na sa linya, hindi gagana lahat yon.
Mm-hmm. Correct.
So, kailangan marunong kami tumingin ng kada linya.
Mm-mm.
So, kaya may mga kaibigan na nakilala ko na dapat lahat maayos.
Mm-mm.
So, may ganun akong ugali na nakuha ko sa pagiging I T.
Mm-mm.
Sa pagiging ano naman, sa call center agent naman or pagiging trainer and uh, T L, eh kailangan eh, you stand firm on whatever you, you decided to. Kasi kapag wala kang firmness, paano ka pagkakatiwalaan ng tao?
Mm-mm.
And the authority itself.
Yun. So, nag-e-enjoy ka na ngayon sa pagiging sa tatlong field na, sa tatlong field na pinasok mo, saan ka mas pinaka sa tingin mo, eto na to, gusto ko na mag-retire, eto dito.
Mm-hmm. Ngayon, sa nag-D J na, mm-hmm. First love, radyo.
Radyo, ayun.
Oo, ra- radyo ang pinakamahal ko. Kumbaga, ito ah, ako, di naman sa nag-aano ako.
Mm-mm.
If there is one thing na mahal na mahal mo, yung mga bagay na naniniwala ka na magaling ka, na kahit hindi makita ng ibang tao kung how you do well, continue mo lang.
Mm-hmm.
Kumbaga, darating din yung araw na may isang tao, dalawa, as long na merong isang naniniwala, you don't stop.
Exactly. Totoo yan. Hanggat may naniniwala, never give up.
Hanggang maniniwala. Never give up.
Totoo. Ano ang uh, mapapayo mo doon sa mga nakikinig ngayon sa atin?
Mm-hmm.
Of course, sa mga may pinagdaraanan, katulad nga we mentioned kanina, na nahihirapan sila to change their self, na parang feeling nila kahit na baguhin ko, walang a-accept sa akin. Or feeling nila hindi nila kaya kasi masyado mahirap yung pagdadaanan nilang changes.
Mm-hmm. Mm.
So what can you advise to them for those who are listening now sa atin?
Ako naniniwala lang ako na it might not be, uh, tawag na to, effective for everyone kung ano yung ginawa ko sa akin. Kasi pwedeng mali ako, pwedeng tama ka. Pero isa lang ang isang bagay, isang bagay lang ako naniniwala na when it feels that it's scary, kapag takot ka na, that's the time you jump.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, kapag may isang bagay na alam mong hindi ka mag- magsasucceed, gawin mo. Malalaman mo kung hanggang saan ka.
Try mo pa rin, diba?
Try mo pa rin.
You never know eh. If
Kasi wala eh. Wala naman nag-start na magaling eh.
Correct.
Wala naman nag-start na marunong. Lahat inaaral.
Hindi mo naman alam eh. If you will not take the risk, you will never know kung ano yung kahihinatnan.
Never know. Exactly.
Kung ano yung magiging uh, sagot dun sa mga fears mo, sa mga questions mo, diba?
Mm. Ang dami kong takot, Cathy G.
Oh.
I- I'm telling you, hindi ko na alam kung paano ko siya ilista sa'yo ngayon.
Uh-huh.
Baka hindi pa enough yung buong program mo. Pero yung naisip ko dun, paano kapag nag-stuck ako dun?
<laughs>
I'll be stuck on my room for the entire ten years of my life.
Correct. So sa dami ng fear mo na yan, about out of one hundred fears that you have, for example, How many fears that you have now na lang?
Hmm. Nako, siguro tatlo na lang.
Uy, that's good to hear.
Ganon siya. Ganon siya ka ano, ganon kalala.
Oo.
Kasi parang sabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng walang progress doon sa pinaglalaban ko eh.
Mm-mm, mm-mm.
So the, the way that I'm thinking is, ang kalaban ko lang talaga sarili ko.
Sarili mo. And congratulations, nalagpasan mo yung mga pagsubok na yon, 'di ba?
Hmm. Oo naman. Totoo.
Isa kang matatag na tao. 'Di ba?
Kailangan te.
Yes, kailangan yun. Kailangan naman nating lahat maging strong.
Kailangan.
Ano man yung mga pinagdadaanan natin sa buhay na yun, darating at darating talaga yan eh. Ikaw lang din talaga ang uh, magiging, kumbaga yung sarili mo lang din ang magiging uh, sandalan mo, katuwang mo, pagharap niyan, 'di ba?
Hmm. Tatandaan nyo, uh, you have your family, may kaibigan ka, may jowa ka, may asawa ka. Lahat ng mga yan, naniniwala ako na kayo, nakadepende kayo sa kanila. Pero again, yung huling push doon sa last piece para maging okay ka, ikaw pa rin yung gagawa nun, hindi sila. So it's always gonna be you. Maniwala ka sa sarili mo.
Very well said.
Diba?
And uh, saan ka ba nila mapapakinggan? Anong oras, Pogi?
Ay! Ay, sabihin ko na ba agad?
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa!
<laughs> Ay, surprise!
<laughs> Baka mapagalitan tayo.
<laughs> Ay, oo nga eh. Akala ko kasi pwede na eh. <laughs> O sige, surprise.
<laughs> Pero abangan na lang nila.
Abangan yun, of course, syempre, ang pagbabago, of course, ng schedule ni D J Pogi Alcasid.
Abangan nyo na lang. Uh,
Maririnig nyo pa rin dito sa F M R. Ano kayang schedule niya?
uy, hindi ko pa alam. Uy, thank you ah, Cathy G for, ano.
Thank you, thank you ha, sa pag-share, uh, Pogi, ng iyong uh, story, for sharing your story with us.
Hmm.
At talaga namang uh, serve as inspiration dun sa mga nakikinig sa atin na nawawalan na ng pag-asa, na feeling nila hindi na kayang magbago.
Tsaka ano, may isa lang akong gustong uh, sabihin. Eto, may isa akong kaibigan nakikinig ngayon eh.
Go ahead. Mm.
Same kami ng problema.
Mm-hmm.
Noong ako pa, bata pa. Uh, ngayon, thirty na siya. Pero yun pa, nandun pa rin siya. Yun yung masakit.
Nakastuck pa rin.
Ito lang para sabihin ko sa'yo. Brother, hindi madali kapag nagsimula. Pero habang nasa proseso, mas mahirap. Pero kapag natapos ka, mas magaan sa loob.
Totoo naman. Oh. Tulu- tularan mo si D J Pogi Alcasid.
Hmm. Imagine, ah, thirty na siya ngayon, ah, pero andun pa siya.
Oo, 'di ba? Walang mahirap sa taong uh, gusto at may pursige sa buhay, 'di ba?
Totoo yan.
Perseverance is the key if you want to succeed.
Totoo. Tsaka ano eh, kapag natakot ka, wala.
Wala.
Stuck ka na dun eh.
Exactly, oo. Kaya huwag ka matakot.
Matakot.
Harapin mo.
Harapin mo yan.
Yan, face your fear, sabi nga nila eh. At eto nga, dahil sa dami ng pagbabago sa buhay ni D J Pogi Alcasid, sabi niya, Cathy G, there's a lot of changes in my life.
<laughs> Wow.
O, diba?
<laughs> Kunyari, wait lang.
Maisegue.
Kunyari, nagulat ako. Ha? <laughs>
<laughs> O, maisegue lang. Kaya eto po, sa mga may mga pagbabago po sa buhay nila, ituloy nyo lang po yan. Huwag kayong matakot dahil wala namang, uh, wala rin namang makakatulong niyan kundi kayo lang din.
Mm-hmm.
Here's Changes in My Life by Mark Sherman.
Totoo.
Thank you so much, D J Pogi Alcasid.
Thank you, Kathy. All right.
Love Me, Cathy G.